Kaya ano nga ba talaga ang pollution sa hangin? Nangyayari ang pollution sa hangin kapag humalo sa hangin ang mga mapaminsalang kemikal, particle o maliliit na organismo na gumugulo sa natural na ayos nito. Bagamat ang ilang pollution ay galing sa mga natural na pinagmumulan tulad ng mga dust storm at wildfire, nagmumula ang karamihan sa mga ito sa mga bagay na ginagawa nating mga tao. Pagmamaneho ng mga sasakyan, pagpapalipad ng mga eroplano, pagpapatakbo ng mga pabrika, pagtatrabaho sa mga construction site, at pagpapadala ng mga bagay sa buong mundo. Ganito kasi yan, madalas nating iniisip na ang pollution sa hangin bilang isang panlabas na issue. Pero ang totoo, talagang nangyayari ang karamihan sa ating pagkakalantad sa loob ng bahay. Pwedeng makapasok ang pollution sa mga bukas na bintana, pintuan, bentilasyon, at maging sa mga maliliit na siwang sa gusali kung saan dumadaan ang mga tubo ng tubig, kuryente, at mga kable ng komunikasyon. Ang mga materyales ng ating bahay, gaya ng pintura, sahig at insulation, ay pwede ring makasama sa kalidad ng hangin. Meron ding usok mula sa mga chimney, mapaminsalang natural gas na tinatawag na radon na pwedeng sumingaw mula sa ilalim ng lupa, at mga kemikal galing sa kontaminadong tubig at lupa. Lahat ng mga ito ay pwedeng pumasok sa inyong tahanan. Dagdag pa, kapag pumasok ka sa loob, malamang na nagdadala ka ng alikabok sa iyong mga sapatos at damit nang hindi mo namamalayan. Bakit ito mahalaga? Dahil ang maruming hangin ay nakakasama sa ating kalusugan at nakakaapekto sa ating pamumuhay. Ang masyadong matagal na paghinga ng maruming hangin, sa labas man o sa loob, ay pwedeng humantong sa mga seryosong problema sa kalusugan gaya ng hika, sakit sa puso, stroke, demensya, diabetes at kanser. Para sa mga buntis, maaari itong maging sanhi ng maagang panganganak o mababang timbang ng sanggol sa pagsilang. Maaari pa nga nitong paikliin ang inaasahang haba ng buhay ng 2 hanggang 5 taon. Kung nakatira ka sa isang paliparan, highway o iba pang lugar na mataas ang pollution, mas mataas ang iyong panganib. Ang magandang balita ay, saan ka man nakatira, may mga paraan para protektahan ang iyong sarili at ang iyong mga mahal sa buhay. Para sa madali, praktikal na mga tip para mapabuti ang kalidad ng hangin sa inyong tahanan, tingnan ang iba pang video tungkol sa kalidad ng hangin sa aming YouTube channel na @KC Public Health.